Ito guys, may share lang ako sa inyo. Kasi nandito na tayo sa bundok. Actually, pauwi na tayo galing Luto. Alam niyo, sa experience ko, siguro na-experience na rin to, no? Bakit kaya? Bakit kaya dito sa bundok, ano? Pag dito ka kumakain, bakit palagi kang napapasarap? Kahit ano yung ulam. Kahit sabihin mo tuyo, alamang, gulay, na kung sa bayan naman, hindi masasarap. Pero pag dito sa bundok, no, ganadong ganado ka kumain. Bakit kaya ganun? Bakit ko kahit anong ulam, kaya sabihin mo asin, parang ang sarap kumain dito sa bundok. Hindi ko alam kung epekto ito ng <laughs> environment. Pero, yun lang yung experience ko, no? Ang sarap kumain dito sa bundok kaysa doon sa bayan. Bakit kaya ganun? Kayo guys, na-experience nyo rin ba yun? Yung parang mas ganado kayong kumain dito sa bundok kaysa doon sa mismong bahay ninyo sa bayan. Nakakaano lang kasi, no? <laughs> Nakakapagtaka lang. O siguro dahil yun, ano, pagod na pagod ka dito, no? Kakaakyat. Tingnan mo naman kasi yung daan dito, no? Ang daming paakyat. Siguro isa na rin yun, no? Kaya ganado kang kumain dito sa bundok kasi ano ka, pagod na napagod ka. Yung katawan mo naghahanap ng source of energy, which is yung rice. Kaya kahit anong ulam, parang sarap na sarap ka, napapadami ka sa pagkain. Okay? So, ito guys, bali pauwi na tayo. At malapit na tayo dyan sa pahingahan. Galing tayong Luto. At nandito tayo sa tuktok nito, ano, Tubag. So, malayo pa tayo eh. Ito guys yung ano ko dati, no? Matagal na yung una kong pagpunta dito. Dito talaga ako na-amaze. Yung tanawin dito. Yan, kung kita dun yung ano, yung kabatuan. Di lang kita kasi may mga nakaharang na puno, pero talagang kitang-kita yun eh. Hindi ko alam kung kita sa video eh, pero yan. Yun, no. Malayo lang, hindi kita sa video, pero kitang-kita. So, yun lang. Thank you so much.